Ayan.
Hello guys, for today's video, magluluto tayo ngayon ng ginisang mais. Ang ating mga sangkap, ayan, mais na puti, ginadgad ko na, malunggay, bawang, sibuyas, asin, paminta, and kisses. Ay, kisses, ano pala yon? Chicken cubes, okay? Umpisahan na natin magluto. Nilagay ko na nga pala ang ating asin at paminta, and then ginisa ko na siya. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Hayaan muna natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo siya. This time guys, ilalagay na natin ang ating malunggay. Ayan. Okay.
Ano ba? Yan. Nahugasan ko na nga pala yung malunggay kanina bago ko siya himayin. Yan. Damihan natin siya para masaya. Very nutritious ang ating sabaw ngayon. Hinaan natin siya. Tikman muna natin siya. Kulang pa rin yung inilagay nating asin kanina. So, adjust na lang natin siya. Lagyan na lang tayo ng extra pampalasa. Ayan. Ang ating chicken cubes. Mekos-mekos lang. Hanggang sa matunaw na yung ating pampalasang inilagay. Sarap. Then kung tama ba yung lasa. Sarap. Okay guys, dito na lang at dyan na po nagtatapos ang ating. Wait, patayin na natin.